Hello mga kabisdak! <laughs> Welcome back sa ating vlog! This is Bisdak in Korea, your Boholana Ajumao. Dapat, dapat energetic tayo every morning. I love my job, I love my job, I love my job. I'm alive, awake, awake, enthusiastic. Ano yung kanta na yun? I'm alive, awake, alert, enthusiastic. I'm alive, alert, awake, enthusiastic. I'm alert, alive, awake. I'm alert, awake, alive. Basta yun na yun mga kabisdak. So today is February, ano ba yun? February ten. Oh mga kabisdak, araw ng Lunes. Dinrop ko si Little Insoy sa kanyang school. Tapos dumiretso na ako dito sa work. Di ba wala man akong work every morning guys. Yung, uh, uh, yung trabaho ko talaga nagsisimula siya ng one to four. Pero ngayon iba kasi winter man, winter break man mga kabisdak. Nagsisimula na po yung aking klase sa dito sa center, sa family center. Uh, gobyerno pa rin siya mga kabisdak. <clears throat> Maganda siya. Gusto ko po magtrabaho dito sa family center. Yung klase nila, yung klase is, hindi kasi ako pwede sa afternoon, conflict yung schedule ko. May trabaho kasi tayo sa English Academy every afternoon. So dito, everyday kasi ang klase dito guys. So ang schedule ko is ten to twelve. So kaninang nine, hinihatid ko si Little Insoy sa school, then diretso dito sa bayan. Ang lamig dito, super, minus sixteen. Ay, pinatay ko na yung sasakyan so hindi nyo makikita. Minus sixteen guys. <laughs> Uh, February ten. Oh, four days na lang. Valentine's na. Ay. Pero dito sa Korea, wala man. Hindi po sila nagsi-celebrate ng Valentine's Day. Ordinaryong araw lang po ang February fourteen sa mga Koreano guys. So yun, ang chika ko lang sa inyo is, ah, ito. Ang gagawin natin today, papasok sa school, pero may, <clears throat> may thirty minutes pa tayo. <coughs> Excuse me. ten o'clock, ngayon is nine thirty guys. At ipapaano ko na din to. Actually, na pa-translate ko na to. Ipapakita ko lang sa inyo, no. Last week, February three, nag-ano, nag-start tayo dito. So, ngayon ko lang nag-vlog. Ngayon lang ako nag-vlog. Busy ako last week, guys, kasi ngayon, kasi yun nga, pag first day of first day ng klase, busy yan, guys. Maraming pinipirmahan, may mga maraming papeles. Ah. So, ngayon lang ako nakapag, ano, may time na mag-vlog. Ito yung ginawa ko last week, nagpa-translate ako sa mga documents ng aking mga pinsan para sa, ang mga pinsan ko po ang magtatrabaho sa aming farm <clears throat> this year. Hindi na sila Kuya Sadam at Lungkoy. Ayaw na nilang bumalik ni Kuya Sadam at Lungkoy. <laughs> Marami nagtatanong no kung babalik pa ba daw sila. <laughs> Gusto yata ng ating mga viewers si Kuya Sadam at Lungkoy. Hindi na sila babalik mga kabisdak. I don't know in the future kung babalik pa ba sila. So kung matatanong kayo bakit, ah, syempre magtanong naman kayo kung bakit kasi mga marites na kayo. <laughs> Ano guys, ayaw. Hindi sila kum- compatible ni, ng characters ni Daddy Insoy at sila Kuya Sadam at Lungkoy. Si Lungkoy okay lang, pero si Kuya Sadam, ano siya, ayaw niya yung karakter ni Daddy Insoy na ano, Di ba si Daddy Insoy is palasigaw po talaga yan si Daddy Insoy. F Y I mga kabisdak, ang mga Koreans, almost mga ninety percent ng mga Koreano, palasigaw talaga yan sila. Kahit ako, nasisigawan po ako ni Daddy Insoy. At before po ako naging teacher dito sa Korea, naging factory worker po ako for two year, two months. Two months ako naging factory workers. Siyempre, masisigawan ka talaga mga kabisdak ka, dahil hindi man ako masyadong marunong mag-Korean. Wala talaga, zero ang Korean ko dati. Unang dating ko dito, nagtrabaho po ako bilang factory worker. As in, sinisigawan talaga ako pero kebs lang sa akin yung <laughs> okay lang sa akin kasi <laughs> deserve ko naman. Hindi ako nakakaintindi kasi, siyempre, yun, lalo na kapag busy, hindi, hindi ka nakakaintindihan. Masisigawan ka talaga. At si Daddy Insoy, yan na po talaga ang karakter niya. Lalo na kapag stress yan, maraming iniisip. Hindi talaga maiiwasan na sumisigaw. So, yun po ang misunderstanding nila. So, nagpapahinga muna sila kaya sa dapat tungkoy. I don't know if pwede rin naman silang bumalik kung gusto nila. So, ngayon is ang nag-apply mga pinsan ko. Oh, ito. Ah, nagpa-translate ako ng kanilang mga birth certificate, P S A, marriage certificate. Sa side, pwede, ang pwede ko lang pong ma-invite na mga workers is family ko. Pwede din naman hindi family, sa agency ka kukuha. Yung dito sa, yung seasonal farmers dito sa amin sa bayan ng Yanggu, ang ano namin is, yung kinukuha namin, agreement kasi yan mga kabisdak, L G U by L G U, L G U dito sa aming bayan, tas L G U sa uh, Pinas, taga Tarlac po ngayon. Ay, ano, no, taga Laguna. Taga Paite and Pangil, Laguna. Uh, sila po ngayon ang nakakontrata, no. <clears throat> So, yun lang. Yun po ang aking ginawa last week. So, ang klase natin is two hours lang. Uh, first grade to third grade. Ah, Medyo madami sila mga kabisdak. ten, ten, minsan nagiging twelve. Pag twelve talaga yan sila, pero minsan absent. Kasi nga hindi man ito school talaga. Ano lang to, programa lang ng gobyerno during winter break and summer break. Free po ito sa mga parents, wala po silang binabayaran at ang nagpapasahod sa akin ay yung gobyerno, which is gustong-gusto ko. <laughs> Oh, may balita pala ako sa inyo mga kabisdak, no, di ba nag-apply man tayo sa Bibong Elementary School. Hindi po ako natanggap. <laughs> Nasaan po ako nung nabalitaan ko two weeks ago? O, ngayon ko lang na, na remember, no? <laughs> Okay na ako ngayon. So, hindi naman siya masyadong kawalan. Gusto ko lang nasa public schools talaga ako magturo kasi nga, mas gusto ko guys ang public school tapos mas mataas konti yung sweldo. Oh. <laughs> Mukhang pera man ito. Pero ano lang naman, thirty-five thousand won sa Hagwon is twenty-nine thousand won. Oh, hindi naman masyadong malaki yung agwat. Mas gusto ko lang sa public schools. Pero yun nga, hindi tayo pinalad. Dalawa kasi kami noon na applicants guys. Yung isang applicant is taga U S siya. Native English speaker talaga U S. Yung Amerikano talaga, lalaki. Amerikano. Tapos nung nakita ko siya, the interview, during the interview day, Naisip ko na talaga na parang, parang ano tayo dito, <laughs> parang dihado tayo kasi nga native English speaker ang ating kalaban, yung ating <clears throat> ibang aplikante. So yun, tama talaga ang inisip ko mga kabisdak. Siya yung nakuha kasi dito sa Korea, mas prefer po nila yung native English speakers talaga. Ano lang tayo, second choice lang po tayo mga Pinoy. Maybe, anong swerte lang po, naswertehan lang ako nung two years ago, nag-apply ako sa Yongha at sa Wondang. Naswertehan lang na ako yung napili. Marami pong mga native English speakers dito kasi nga maganda man yung sahod sa mga English teachers dito sa Korea mga kabisdak. So yun lang, hindi naman siya masyadong kawalan kasi may trabaho naman tayo sa uh, academy at sa ibang public schools. Ang gusto lang kasi, bitawan ko yung academy. So, ayaw, ayaw siguro ni Lord. Gusto niya sa academy ako. <laughs> Sige na lang. Ah, yun lang po ang aking chika. Abangan nyo na lang po this summer pag darating na yung mga pinsan ko kung ganun pa ba din ba ang story, kung palasigaw pa ba din ba si Daddy Insoy. Sinabihan ko na si Daddy Insoy na i-minimize naman yung pagsigaw-sigaw. Sabi niya, sige, ano daw niya, itatry daw niya. Kasi yun naman talaga kasi ang karakter ni Daddy Insoy mga kabisdak, yung palasigaw. Palasigaw yan, pero after few minutes, back to normal. Hindi po big deal sa kanya yung sumisigaw siya. Uh, sensitive lang yung mga kapatid ko. Pati ako sensitive din, pero nasanay na ako mga kabisdak. So yun lang na parang na sobrahan natin chika-chika. Tara na. Pasok na tayo sa katrabaho.
Medyo nanghinayang po si Daddy Insoy nung nalaman niyang hindi na babalik si Saddam at Lungkoy. Pero sige lang. Ano kasi kapag bagong workers is panibagong training, panibagong pagtuturo na naman, no? At for me, kung ako ang tatanungin, okay lang sa akin. Mas prefer ko po ang kumuha ng workers galing sa agency. Dahil kapag kami ang mag-hire mga kabisdak, kami yung nag-process, kami yung nagabayad, sa amin lahat-lahat. Sa amin lahat yung stress na pupunta, Ginoo ko. Alam naman natin kapag mag-process tayo dyan ng mga documents sa Pilipinas, kay tagal-tagal, kay mahal-mahal, at kay daming chichiburitsi, Ginoo ko. So yun ang pinakaayaw ko mga kabisdak kapag nag-process ng papeles dyan sa Pilipinas. Ewan ko ba bakit ganyan ang ating bagong Pilipinas, bagong mukha.
Sistema.
Ay, sus, by the way, ito po ang ating mga classrooms.
Ginoo.
Ganito ang itsura niya mga kabisdak. Eh, na-vlog ko na to last summer. Oh, ito po. Yan ang mga classroom. Meron din tayo dito music class. Uh, yan. Music classroom yan mga kabisdak. At dito sa kabila ang ating English classroom.
Napansin nyo din ba mga kabisdak? Ako napansin ko na talaga na kapag busy ang araw ko, no, namumula ang aking mata. Hindi po ito sa kaka-cellphone guys. Na pag busy. Siguro sa computer din. Yan. Yan. Ah, kailangan ko ng pahinga. Ha? <laughs> Ang klase ko dito sa kindergarten is uh, twenty minutes lang. Pero today is magiging forty minutes siya, siya kasi last week natutulog po ang mga bata. So hindi <laughs> yan po kapag kindergarten ang iyong tututuro. Yan po kapag kindergarten ang iyong mga estudyante. Minsan nakakancel yung klase kasi natutulog man sila.
So ngayon, doble ang aking klase today. Hmm. Dapat sana maaga. Maganda sana kapag maaga ako ma- matapos dito ba kasi may may program, may event doon sa aming barangay. Kagawad man si Daddy Insoy. Marami daw pagkain. Tumawag siya sa akin kanina. <laughs> Yung mukha ko mukhang pera at mukhang libreng pagkain. O, di ba libre na kasi hindi ka na magluluto. O, tapos pera man natin yan. Pera ng taong bayan. Tax natin yan mga kabisdak. So kung merong mga pa-event sa community, dapat pumunta tayo. Makikain tayo doon. <laughs> <clears throat> So yun lang. Uh, gusto ko sana mag-absent pero nahihiya ako mag-absent kasi nga hindi man wala mang ako, wala hindi man natuloy ang ating klase last week. So nahihiya ako mag-absent. Ay, so sige na lang no. <clears throat> Yeah. Hello. Ang ending mga kabisdak is natutulog pa din ang mga bata. <laughs> Kasi ano, hindi mabuti yung pakiramdam nila. Napakalamig kasi this week. So ang mga bata is sinipon, nilagnat, inubo. Kapag nagatake ng ah, medicine, sleepy sila. Naaantok, inaantok ang mga bata kapag nag-iinom ng gamot. So ayun, nakatulog na naman sila. Wala na namang klase. Pero bayad po kahit cancel yung klase. May bayad tayo. Ganun. Maganda ang public school talaga. Unlike sa Hagwon, kapag ah, wala kang klase, wala ka ding bayad. Joya, kaja! So, may event ngayon sa aming ano, baya, uh, barangay, gaya na sinabi ko kanina. Siguro may maabutan pa tayong ano, free food. <laughs> Joya, kaja! Tatawagan ko muna si Daddy Insoy.
And yes, may naabutan pa po tayong pag-ihaw-ihaw ng karne ng baboy dito sa labas. Oh, hindi yan sila nilalamig dahil while nag-ihaw, nagainuman din yan. Kanina sa parking area mga kabisdak, may nakasalubong po akong ajushi na halos hindi niya na kayang ibuksan ang kanyang sasakyan. Pero ito, bukas na bukas ang, ang bulsa ni <laughs> Little Insoy. Oh, maraming naiiwang pera yan. Galante si Ajushi. Oh, binigyan niya ng two thousand won. Yung yellow na bill mga kabisdak, ang equivalent niyan is two thousand pesos. At hindi lang isa katao ang nagbigay kay Little Insoy. Siguro mga pitong tao ang nagbigay sa kanya guys. Mamaya ipapakita ko sa inyo kung il- magkano ang total niyang natanggap. <laughs> Pati si Doggy, oh, nakikikain din si Doggy. May mga pagkain din sa loob guys. Pero yan, uh, parang ano yun siya, kainan. Pero nag ano na sila, naghipos na. Nagligpit na sila ba kasi nga almost three o'clock naman kami dumating. Lunch time man ang kainan dito mga kabisdak. So ito na lang ang naabutan namin, itong pag-iihaw-ihaw at pag-iinuman nila sa labas.
대박 나세요. 고추 맞아. 안녕하세요. 어머 저머. 어, 나한테 왜 연락 안 해줬어요? <laughs> 내가 내가
Ang mga Koreano is mahilig din po sa videoke. Pero kapag videoke na ang pag-uusapan, walang makakatalo sa ating mga Pinoy. <laughs> From morning till midnight naga-videoke yan. <laughs> Nung nasa Pinas pa si Daddy Insoy, nagareklamo yan kasi araw-araw na daw niyang naririnig ang Why, why, why Delilah ng aming kapitbahay. Na-memorize na ni Daddy Insoy ang lyrics ng Delilah mga kabisdak dahil nga halos araw-araw po kinakanta from morning till midnight. <laughs> O ito ang itsura ng kanilang kain na dito mga kabisdak. Every sityo. Every sityo ng barangay, dito sa aming barangay, may tatlong sityo po. Itong sityo namin, Umiri ang pangalan. Ito, may ganito siya na kainan. Yan, para lang talaga yan sa mga event-event, mga program. Dito po kami kumakain kapag malamig. Pero kapag mainit, like summer, doon po kami sa labas kumakain. O yan, mas marami pong event kapag winter. Mas maraming pagtipon-tipon kapag winter dahil nga free naman ang mga tao, hindi naman busy sa farm. So ayan na, ano pa tayo, oh. Nag, parang road to palahubog na po si Ajuma. Ah, kaming dalawa na ni Daddy Insoy ang palahubog nito. Kasi nga hindi ko man maiwasan uh, kapag may nag kapag may nag-invite sa akin ng tagay bilang respeto is nakikiinom na rin ako one shot, two shots, ganon. Hindi pwedeng malasing si Ajuma kasi walang mag-drive. Ay nagustuhan ko ang ganito mga kabisdak. Mag-aanak pa ako ng marami dahil maraming nagbibigay ng pera sa mga bata. Ano, siguro dito na ako yayaman sa maraming anak. <laughs>
Nakauwi na kami sa bahay guys. Almost ano na guys, three o'clock. So naka one hundred fifty thousand won <laughs> si Little Insoy. In peso na sa six thousand pesos po ang kanyang nadawat, na receive, ang kanyang natanggap mula, mula doon sa mga kasityo namin. O, ganyan kagalante yung dalawa ka mga lalaki guys. Oh, tag two thousand yung binigay nila. Wala lang, kapag may nakita po silang bata, mag, na anak ng kakilala nila, oh, nagbibigay talaga yan sila mga kabisdak. Opo, ganyan po ang ano dito, ganyan po ang mga ang tradisyon ng mga Koreans dito sa sa city. Hindi masyado kasi hindi man kami nagala masyado at wala din kami masyadong friends. Dito sa barangay, dito ko lang na-sense yung nabilong ka sa parang nabilong ka sa isang community, o kakilala mo na lahat mga kabisdak, familiar na sa'yo yung mga mukha. So ganun, pag may tipon-tipon, normal lang talaga. Yan si Little Insoy, marami na po yung pera. Mas marami pa yung pera kaysa sa akin. Real talk. <laughs>
Bababa na sana ako ng sasakyan nang biglang tumawag si Daddy Insoy na ipadala daw yung kanyang green na jacket, yung kanyang sinusuot na jacket mga kabisdak, yung fire volunteer jacket, uniform po na, nila yan. Dahil dito may nagaganap pong forest fire, konti lang naman. Akala ko, akala ko malaki na yung apoy guys, akala ko malaki na yung sunog sa kagubatan dahil karakara man siya. Parang naratol naman si Daddy Insoy na, pali-pali, bilisan mo, dalhin mo yung aking uniform, may sunog dito. So ako naman, ah, dali-dali ako pumunta, kulang na lang, liparin ko mga kabisdak.
Malapit lang naman ito na venue. O yan, dito po yan sa gilid. Dito lang yan sa aming barangay. Sa gilid po yan ng isang military camp. Military camp. O yun nga, <laughs> military camp, camp. May shooting practice kasi ang ating mga sundalo. Kaya yan, yun po daw ang sanhi ng sunog. Yung uh, spark siguro ng kanilang mga baril. I'm not sure. Basta sabi niya Daddy, Daddy Insoy, yun, yun, yun daw. Akala ko naman malaki mga kabisdak kasi nandito man yung mga fire truck, mga sundalo, may mga police, fire volunteer, professional firefighters, may taga parang D E N R na mga firefighters, 'di ba? Dalawang uniform yan, green, tapos may pula. Yan. Yan po sila is mga firefighters from D E N R. Parang D E N R sa atin mga kabisdak. So yun, napakakunti lang naman. O ganito po sila ka-prepared guys dahil anytime, o mas, mas mabuti na, na yung prepare na yung ready, no. Kasi mas mada- napakadaling kumalap po ang apoy lalo na kapag mahangin. Uh, luckily, hindi po masyadong mahangin today kaya o mabilis lang nilang naapula.
Kasama
Ni Daddy Insoy ang mga naka-uniform na green, mga fire volunteers na mga babae. Eh, take note, fire volunteer. Wala po yan silang sahod sila Daddy Insoy pero simbilis ng kidlat kapag sila ay rumis-rumisponde in the name of community service. Ah. <laughs> Sa ngalan ng publiko, serbisyong publiko.
Anyway,
Shout out sa ating mga kabisdak na laging nanonood ng ating mga vlogs. Shout out sa mga apo ni Ma'am Marjorie Ledesma ng Bacolod City, kay Ma'am Yasi, Yoan, and Saab. Hello kay Mama Corazon Luis from Ifugao. Advance happy birthday sa February sixteen. Sa manugang ni Ma'am Merla Agbuya na si Sir Mac Mustasa. Advance happy birthday, Sir Mac Mustasa. And Ma'am Rosa Ereso, advance happy birthday sa February sixteen din. Advance happy birthday, Ma'am Rosa Ereso. Shout out Eileen Marie Simplina, Lulinang, Vern Sarmiento, Kayanan. Thank you so much for always watching. Shout out Bensi family from Santa Fe, Manila. Shout out sa tanang taga Katipunan, Anda, Bohol. <laughs> Especially kay Jisaya Vlog. Advance happy birthday kay Ma'am Florebel Gonzaga. Uh, ka-birthday. Uh, sabay kayo ng birthday ni Daddy Insoy. Abangan niya lang natin no, kung ano ang gagawin namin sa February fourteen. Uh, advance happy birthday, Ma'am Florebel Gonzaga. Shout out Ma'am Celia Neri from Biñan, Laguna. Shout out Bautista. Sa tanang, sa lahat ng taga Bautista, shout out sa lahat ng taga Bautista, Pangasinan. Greetings from Ma'am Christina Aquino. Ayan, pinauna. Ganyan po ang Korean culture, guys. Yung mga, yung mga matatanda muna ang pinapauna mong lumarga bago lalarga yung mga bata pa. Oh, like ni Daddy Insoy, siya po ang pinakahuli dahil siya man yung bata.